Nagbabala ang PAGASA na pagsapit ng Abril, posibleng maranasan ang pinakamatinding epekto ng El Niño sa bansa. Nasa Luzon daw ang karamihan sa mga maapektuhang lugar kasama ang Metro Manila. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Grabe ang init noong nakaraang taon, no? Katunayan, twenty twenty-three ang pinakamainit na taong naitala sa buong mundo. Dito sa Pilipinas, ang matinding init na naranasan ay maagang epekto raw ng El Niño ayon sa PAGASA. Labing isang bagyo nga lang ang pumasok sa atin. Malayo sa normal na bilang na labing siyam hanggang dalawampung bagyo. Kaya noong Disyembre, dalawamput apat na probinsya ang nakaranas ng dry spell. Yan yung kapag nabawasan ng animnapung porsyento ang tubig ulan sa isang lugar sa loob ng tatlong magkasunod na buwan. Tagtuyot naman ang naranasan sa Cavite. Pero patikim pa lang daw yan ayon sa PAGASA. Dahil pagsapit ng Abril, posibleng maranasan ang peak o pinakamatinding epekto ng El Niño phenomenon. Sa panahong yan, halos animnapung probinsya raw sa Pilipinas ang posibleng makaranas ng tagtuyot o drought. Karamihan dyan nasa Luzon, kabilang ang Metro Manila.
Maaaring tatlo na sunod-sunod na buwan na more than eighty percent ang reduction sa tubig ulan or limang buwan na sunod-sunod na buwan na mga twenty-one to sixty percent lang yung reduction sa tubig ulan ng ating ng mga nato na sabing mga lugar.
Pero wala naman daw yung magiging epekto sa Angat Dam na siyang pangunahing pinagkukunan ng tubig ng Metro Manila.
Na well managed natin yung Angat Dam during the past, uh, uh, second quarter ng twenty twenty-three. So, in fact, ay naipaabot natin sa normal high or more than normal high. There will be enough water for Angat Dam at least during the warm and dry season.
Pero ang nakababahala ay ang posibilidad na lumampas sa Mayo o Hunyo ang tagtuyot. Baka maantala nito ang pagsimula ng tag-ulan na makakaapekto sa produksyon ng agrikultura.
Baka madelay din yung magtatanim ng wet season crops. Da-, at lalo na po yung ating mga rain-fed farmers na umaasa sa tubig ulan. So yung mga rain-fed farmers natin na umaasa dun sa tubig ulan, yung walang irigasyon,
Kaya matagal na raw inabisuhan ng PAGASA ang mga water concessionaire na paghandaan ang magiging epekto ng El Niño sa supply ng tubig. Pati ang publiko dapat din daw maghanda.
habang may tubig pa tayo, magtipid tayo na ngayon ng tubig. Kailangan po mag-ingat tayo and watch out dun sa posibleng epekto ng mainit na temperatura sa ating kalusugan. Hindi lang po doon, kundi sa ating mga poultry, livestock, yung ating mga kahayupan.
Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.